Pagkaka-blur ng mukha ni Dennis Padilla sa dating pelikula nito, palaisipan sa aktor.
Para sa aking balitang showbiz, takang-taka ang aktor na si Dennis Padilla matapos makarating sa kanya ang balitang blur ang kanyang mukha sa isang eksena sa kanyang dating pelikula na Luck at First Sight. Ayon sa aktor, wala siyang kalam-alam na may isang scene sa pelikula na blur ang kanyang mukha. Una itong napansin ng movie critic sa Facebook na Goldwyn Reviews kung saan pasyente sa ospital ang eksena ng karakter ni Dennis. Sa post ng Goldwyn, sinabi nito na naka-upload sa YouTube channel ng Viva Films ang nasabing pelikula at pagdating sa oras na fifty-four minutes onwards, makikita ang mukha ni Dennis na blur. Nakasaad din sa post na pinag-uusapan na sa YouTube at Reddit kung bakit daw naka-blur ang mukha ni Dennis, kung saan hindi raw consistent ang pagkakablur dahil may ibang anggulo na maayos naman ang mukha nito. Sinabi pa ni Dennis na nalaman lamang niya ang tungkol sa pagkakablur ng kanyang mukha nang itawag ito sa kanya ni Ogie Diaz. Nang malaman niya raw ito ay takang-taka siya kung bakit ganun ang kinalabasan ng isang scene. Dahil dito kaya tinawagan niya raw ang co-producer nila, ang mister ni Angel Locsin na si Neil Arce, kung saan sinabi raw nito na wala rin siyang ideya at nasa Viva na rin ang rights ng nasabing pelikula.